Si Ahtisa ang crowd's favorite sa Miss Universe Philippines twenty twenty-four edition. Maraming fans ang nadismaya nang hindi niya makuha ang Miss Universe Philippines crown. At marami ring fans ang nadismaya nang bigyan siya ng titulo na hindi pa kilala, ang Miss Cosmo Philippines. Dahil downgrade daw ito para sa dalaga, lalo't muntikan na siyang koronahang Miss International noong twenty eighteen. Subalit sa kanyang pagbabalik upang kunin muli ang Miss Universe Philippines ay tila ba maraming netizens ang hindi natuwa. Ito ang mga komento ng ilang netizens sa social media nang inanunsyo ang muling pagsabak ng dalaga. Kakaiba ito sa mga nakaraang kandidata na mas umiinit ang suporta ng mga fans sa kanilang comeback, gaya na lamang nina Michelle Dee at Pauline Amelinckx na talagang sinuportahan ng todo ng mga fans sa kanilang muling pagsali sa Miss Universe Philippines. Sa isang interview, tinanong ang dalaga kung bakit muli siyang sumali sa Miss Universe Philippines twenty twenty-five edition. Saad ng dalaga, wala daw kasing representative ang Quezon Province. Ito daw ang naging sinyalis niya upang sumabak muli. At nabalitaan din daw niya na sa Thailand gaganapin ang Miss Universe twenty twenty-five edition. Marami daw kasing tagahanga si Ahtisa sa Thailand. At isa pa, wala rin daw siyang pinagkakaabalahan kaya pinush na niya ang pagbabalik sa Miss Universe Philippines stage. Pero malay natin, moment na ito ni Ahtisa. Matatandaan na matinding pambabash rin ang natanggap ni Pia noon nang paulit-ulit siyang sumali sa Binibining Pilipinas. Maraming netizens ang hindi nagtiwala noon, subalit si Pia ngayon ang isa sa pinaka-successful na Miss Universe winner. Manalo man o matalo ang ating paborito, patuloy natin silang suportaan. Ang importante ay nag-enjoy sila sa kanilang pagsali.
Maria Ahtisa Manalo, Philippines!